Look, it's really happening. Minumulto talaga ako. Oo nga, eh, nakaka-bad trip na nga eh. Talaga sisirain ko yung gamit niya para hindi niya na ako mabully. Nakakatakot talaga.
Ngayon mo ipakita ang tapang.
Just leave me alone! Ah! Parang awa mo na. Awa ka! Huwag! Anong gagawin mo sa akin?
Marunong ka na pala humingi ng awa. Ngunit huli na lahat.
Anong gagawin mo sa akin?
Mas may pakinabang ka sa paraang iniisip ko.
Gina?
Gina?
Gina! Gina!
Gina?
Ito. Gina!
Gina?
Gina!
Anak?
Gising! Gina! Gina!
Gina? Gina?
Gina, anong nangyari sa'yo?
Wala nangyari. Maayos ako.
Walang nangyari. Sumisigaw ako, humingi ka ng tulong.
Hindi ako hingi ng tulong. Kaya ko ang aking sarili.
Tita, mukhang nakainom na naman to si Gina.
Nandyan na ba, Belenita?
Nandito na po.